At paiigtingin po natin ang ating puwersa para po masugpo.
Dismayado ang Malacanang sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte sa Cebu kung saan sinabi niyang may karapatan ang publiko na magalit sa gobyerno dahil meron naman daw freedom of speech at expression. Sa press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nakakalungkot marinig mula mismo sa pangalawang pinakamataas na leader ng bansa ang tila panghihikayat ng galit laban sa pamahalaan. Kinwestiyon ni Castro kung bakit ngayon lang naglabas ng ganitong pahayag si V P Duterte gayong mas marami anyang kontrobersiyang hinarap ang gobyerno noong termino ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ang tanong lamang po, nung panahon ba ng kanyang ama, nagsabi rin po ba siya na maaari po kayo magalit? Lalong-lalo na po nung ang kanyang ama ay nabansagan at nabigyan po at kinilala bilang most corrupt. Noong twenty seventeen, siya ay kinilala ng Organized Crime and Corruption Reporting Project. Pero noong twenty seventeen ay nag-level up si, si dating Pangulong Duterte at siya na po yung naging awardee at kinilala ng People of the Year being the most corrupt. Yung ba ay hindi niya man lang nasabi na dapat na merong karapatan ang taong magalit?
Ayon kay Castro, bilang pangalawang Pangulo, mas mainam sana kung hikayatin ni V P Sara ang publiko na makipagtulungan sa gobyerno sa halip na magtanim ng galit.
Mas maganda po na sabay-sabay sana tayong umangat kaysa sa may mga isa, ibang tao na gusto magpabagsak ng gobyerno.
Dahil dito, tinanong ng Palasyo kung may kaugnayan ang pahayag ni V P Duterte sa umano'y destabilization efforts laban sa administrasyon. Wala man anyang natatanggap na formal na impormasyon ng Malacanang ukol dito. Iginiit ni Castro na makikita ito sa tono ng kanilang mga rally.
So parang uh, ang pag-encourage po ba niya na magalit ang tao, eh meron po ba itong link doon sa sinasabing destabilization? At pinapatungkulan palagi na ang taong bayan ay dapat nang kumilos laban sa gobyerno. Mapapansin po natin sa kanilang mga statements kapag sila'y nagrarally, nag-uudyok sila ng galit, nag-uudyok sila sa mga tao na ito ang paniwalaan dahil ang gobyerno ngayon ay abusive at excessive. Doon pa lamang po ay makikita natin, mararamdaman natin kung saan sila papunta.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.